Makatarungan sabihing nabigo ang Rusya kontrolin ang Dagat Itim. Ang dating ligtas na lugar na dapat magpakita ng naval na lakas ng bansa laban sa Ukraine ay naging patay na zona para sa mga barko ng Rusya. Halos naubos na ang kinatatakutang Black Sea Fleet matapos sirain ng Ukraine ang isang katlo nito gamit ang missile at drone. Ngayon, maraming malinaw na daan ang Ukraine sa Black Sea at sa mga pangunahing pantalan at terminal na target gamitin ni Vladimir Putin sa pagpapadala ng langis ng Rusya. Noong Nobyembre 14, ginamit ng Ukraine ang mga daang nilinis nila. Winasiwas ng Ukraine ang depensa ng Rusya at winasak ang kuta ni Putin sa Black Sea. Tinanggal ang ilang mahahalagang kagamitan sa proseso. Ang una sa mga kagamitang iyon ay malaki, isang buong oil terminal. Noong gabi ng Nobyembre 14, matinding inatake ng Ukraine gamit ang mga drone at, ayon sa Reuters, Neptune missile ang daungan ng Novorossiysk sa Black Sea. Ang daungan na pinapatakbo ng Transneft ng Russia ang may malaking bahagi sa pag-export ng langis ng bansa sa buong mundo. Bukod sa pagiging daungan ng mga produktong langis na pumapasok sa Russia, kailangan ni Putin na gumana ang daungan na iyon sa buong kapasidad. Pag-atake ng Ukraine mula sa himpapawid para ipasara ito, itinigil ng daungan ang pagpapadala at pagtanggap ng langis matapos ang drone attack ng Ukraine kagabi. Lahat ng ito ay dahil sa pagtutulungan ng elite na unit ng Ukraine. Ayon sa Kyiv Post at source mula Security Service of Ukraine, ang pag-atake noong Nobyembre 14 ay resulta ng pagtutulungan. Ayon sa isang hindi pinangalanang source mula sa Alpha Unit ng Security Service of Ukraine, nakipagtulungan sila sa Directorate of Intelligence ng Ukraine, Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine. Kasama rin ang Border Guard Service, Special Operations Forces, at ilang unit ng Naval Artillery ng bansa. Hindi ito simpleng pag-atake. Maraming unit ang nagtulungan. Malinaw na matagal pinagplanuhan ng Ukraine ang pag-atake sa Novorossiysk at epektibo itong isinagawa noong Nobyembre 14. Matapos ang drone at missile blitz ng Ukraine, nasira ang loading stand, pumping system, at pipeline infrastructure. Malaking sunog ang sumiklab sa isa sa pangunahing oil shipping port ng Russia. Hindi masama para sa isang gabi. Nakakagulat, maraming patunay ng tagumpay ng Ukraine ang galing mismo sa Russia. Nag-post sa Telegram ang Emergency Headquarters ng Krasnodar para ipaliwanag ang kanilang hakbang matapos ang drone at missile attack ng Ukraine. Sa Novorossiysk, nasira ang oil depot sa Sheskaris Complex dahil sa drone attack ng Kiev regime. Nasira rin ang mga pasilidad sa lupa. Ayon sa headquarters, Sinabi rin nilang patuloy ang pagsisikap na pigilan ang drone attack. Hindi naging matagumpay ang mga pagsisikap na iyon. Sheskaris ang pangalan ng partikular na pasilidad na tinamaan ng Ukraine sa Novorossiysk at isa itong malaking pasilidad. Itinatag noong 1964, isa ito sa pinakamalaking transshipment center ng langis sa Timog, Russia, na humahawak ng krudo at pinong produkto. May 30 tangke ng krudong langis at kapasidad na 820,000 na kubikong metro ang pasilidad, ayon sa Kyiv Post. At may mga imbakan din para sa iba't ibang uri ng fuel oil. Ayon sa Reuters, sapat ang aktibidad ng terminal para magpadala ng 761,000 bariles ng langis kada araw noong Oktubre, o mga 322 milyong tonelada araw-araw. Tandaan ang mga numerong ito. Babalikan natin sa video mamaya. Sa pagkakataong ito, hindi nagkunwari ang Rusya na parang walang nangyaring pag-atake, kahit binanggit ng Kyiv Post na muli nitong ginamit ang luma at gasgas na dahilan tungkol sa debris ng drone. Laging nakapagtataka na, ayon sa Rusya, nagagawa ng mga drone ng Ukranya na magdulot ng malaking pinsala kahit hindi naman daw tumatama ng direkta. Maiisip mo kung ano ang mangyayari kapag tumama ang drone o missile sa target. Hindi na rin nakakapagtaka. Ginagamit ng Rusya ang mga drone debris para sabihing inatake sila ng Ukranya. Kung kailangan mo pa ng patunay, sapat na ang mga video mula sa terminal ng Novorossiysk. Pagkatapos ng pag-atake ng Ukranya, nag-post ang ex-Helenova Plus Telegram channel ng maraming litrato at video na nagpapakita ng resulta nito. Ipinapakita ng apat na litrato at mga video ang malalaking sunog sa Sheskaris. Ang tampok ay isang 40 segundong video na nagpapakita kung gaano karaming usok ang umaakyat mula sa pasilidad, habang makikita sa ilalim ang apoy na nagpapaliwanag sa kalangitan sa gabi. Walang nakitang tinamaan ng drone ng Ukraine. Ngunit hindi simpleng piraso ng drone ang sanhi ng ganitong kalaking sunog. Ayon sa ulat ng Kiev Post, may kaunting dagdag pang pinsala na nangyari lampas pa sa mismong terminal. Ayon sa lokal na autoridad, may tinamaang sibilyang barko sa daungan at nasugatan ang tatlong tripulanteng naospital. Mahirap matukoy ang katotohanan ng pahayag. Posibleng may sibilyang barko sa Novorossiysk, ngunit ang Sheskaris bilang oil terminal ay may sariling katayuan. Mas malamang na ang anumang barkong tinamaan noong Nobyembre 14 ay bahagi ng Shadow Fleet na ginagamit ni Putin para mapanatili ang pagdaloy ng ilegal na pera mula sa langis papasok ng Russia. Para sa Ukraine, lehitimong target ang Shadow Fleet dahil nabuo lang ito dahil sa digmaan sa Ukraine. Ipinapahayag din ng Russia na ang mga debris mula sa mga nawasak na drone ay tumama sa ilang gusali ng apartment sa Novorossiysk, kung saan sa isang insidente ay may piraso ng drone na tumagos sa isang gusali ng apartment at nakasugat sa isang lalaki. May debris na bumagsak sa bakuran at nagbasag ng bintana ng apartment.
Sabi ng Russia, wala pang independiyenteng kumpirmasyon dito. Ang pangunahing pag-atake ng Ukraine ay sa Sheskaris. Nasunog ng matindi ang oil terminal, kaya napilitan ang kumpanyang pag-aari ng Estado ng Russia na isara ito. Malaking panalo iyon para sa Ukraine. Pero ang Nobyembre 14 ay hindi ordinaryong gabi. At hindi lang Sheskaris ang tanging target na natupok ng apoy. Ayon sa Kiev Post, sinamantala ng Ukraine ang malaking butas sa depensa ng Novorossiysk ng Russia. Nakakahiya para sa Russia na masira ang ilang S-400 air defense systems at mga radar na ginagamit para matukoy ang paparating na target. Ang mga sistemang ito ang inaasahang gagamitin ng Russia laban sa drone at missile ng Ukraine. Noong Nobyembre 14 pumalpak sila kaya may ilan na napatumba. Nagbigay pa ng dagdag na detalye si ex-Helenova Plus. Sa Telegram, ibinunyag na tinarget ng Ukraine ang buong deployment ng S-400 at naging epektibo ang kanilang mga drone. Naglabas ang outlet ng satellite images mula Nobyembre 11 at 15 na nagpapakita ng pinsalang ginawa ng Ukraine sa gabi ng Nobyembre 14. Winasak ng CSOO Alpha ang apat na S-400 Triumph launcher sa teritoryo ng 1,500 at 34 ang anti-aircraft missile regiment ayon sa Telegram channel. Hindi lang isa, hindi lang dalawa. Apat na pangunahing air defense system ng Russia ang nawasak sa overnight na pag-atake ng Ukraine. Ayon sa channel, posibleng mas malala pa ito para sa Russia. Sa kabuuan, mayroong humigit kumulang 12 S-400 launchers sa lugar. At mataas ang posibilidad na karamihan sa mga ito ay nasira rin, ayon kay Exelenova. Kaya, pinakamagandang senaryo para sa Russia ay nawala na ang isang katlo ng S-400 air defense systems nito sa Novorossiysk. Ayon kay Exelenova Plus, mahigit isang katlo ng mga sistemang iyon ay maaaring nasira at hindi magagamit hanggang maayos. Ang mga pagkukumpuning iyon ay maaaring maging mahirap para kay Putin. Noong Setyembre, nagmakaawa ang Russia sa Turkey na muling bilhin ang ilang S-400 na naibenta na nila dati. Kung bibili ng S-400 ang Russia at mas mataas ang presyo kaysa dati, hindi ito magandang senyales sa kakayahan nilang kumpunihin ang sarili nilang S-400. Kung nasira nga ang mga ito tulad ng sabi ni Exelenova Plus, maaaring totoo ito. Naglabas kami ng ulat ukol sa desperadong pagbili muli ng Russia noong Setyembre. Panoorin ang video para malaman ang gusto ni Putin at ang ibig sabihin nito para sa Russia at Turkey. Balikan natin ang hindi bababa sa apat na S-400 na nawala ng Russia. Kahit epektibo ang mga drone ng Ukraine laban dito noong Nobyembre 14, sinasabing ito pa rin ang pinakamagaling na air defense ng Russia. Parehong iniulat ng Missile Threat at Army Technology na kabilang ang mga ito sa pinakamahusay na air defense systems sa mundo.
Ayon sa Missile Threat, ang S-400 Triumph or Surface-to-Air 21 Growler ay isang mobile surface-to-air missile system na kayang pabagsakin ang eroplano, cruise missiles, ballistic missiles, at drone. Mukhang kakaiba ang pahayag na iyon. Base sa nangyari sa Novorossiysk, ipinapakita nito na baka sobrang husay ng drone ng Ukraine at hindi kaya ng depensa ng Russia o baka pinalalaki lang ng Russia ang bisa ng S-400 nila. Kung ito ang huli, natutunan ng Russia sa mahirap na paraan na ang totoong pagsubok sa labanan lang ang tanging paraan para malaman kung may katotohanan ang mga kamangha-manghang pahayag nila tungkol sa kanilang mga sandata. Kasama sa pahayag ang tila pagsabing halos kapantay ng Patriot Air Defense System ang S-400. Napatunayan na napaka-epektibo nito para sa Ukraine mula nang ilunsad ni Putin ang kanyang pananakop. Kayang magpalipad ng sistemang misil na may dalawang uri ng warhead. Una, ang 48N6 ay isang high explosive fragmentation warhead na idinisenyo para durugin ang mga target at makaresponde sa maraming paparating na target. Ang 77N6 ay isang hit-to-kill warhead na ginawa para sa tumpak na pag-atake, parehong 143 kilo o 315 libra ang bigat ng dalawang warhead. Ayon sa Army Technology, ang S-400 ay kayang labanan ang lahat ng target sa loob ng 400 kilometro o 248 milya. Kaya nitong tamaan ang mga target sa taas na 30 kilometro or 186 na milya. Ibig sabihin, hindi dapat malampasan ng mga misil at fighter jet ang putok ng S-400 kahit lumipad sila ng mataas. Kayang sabay-sabay targetin ng S-400 ang 36 na target, kaya maganda itong pagpili laban sa drone attacks ng Ukraine. Kung totoo ito, dapat itanong, paano napatumba ng Ukraine ang hindi bababa sa apat na makapangyarihang air defense system gamit ang mga drone noong Nobyembre 14 sa isang 2024 na artikulo? Nakausap ng Global Defense Corps si Mick Ryan, retiradong Major General at military strategist ng Australian Army, tungkol sa parehong tanong. Ang S-400 ay talagang isang malakas na air defense system, sabi ni Ryan, pero mayroon din itong mga kahinaan na naipakita ng Ukraine. Ayon kay Ryan sa Outbit, systems approach ang paraan para pabagsakin ang ganitong mahusay na sistema. Hindi sapat na basta magpaputok ka ng sandata. Kailangan mong alisin lahat ng depensa tulad ng sensors, iba't ibang sandata at air, missile at drone defense systems. Dagdag pa rito, sinabi ng National Interest noon pang Abril 2000 Ang S-400 ay hindi masyadong magandang pagpipilian para sa pagharap sa mga mababang lipad na target, kahit nakahanga-hanga ang kakayahan nitong makadetect ng mga target hanggang 18 milya taas sa himpapawid. Hindi na mahalaga yon kapag halos dikit na sa lupa ang paparating na missile o drone papunta sa S-400. Ipinapakita nito kung paano nasira ng Ukraine ang maraming S-400 noong Nobyembre 14. Alam nating kayang lumipad ng mababa sa lupa ng long-range drone ng Ukraine kung kailangan. Noong Oktubre, iniulat ng United 24 Media na gumagamit ang Ukraine ng fleet ng ultralight Skyranger drone na kayang lumipad ng mababa. Kaya mainam itong makaiwas sa mga missile ng S-400. Hindi tiyak kung ito ang drone na ginamit noong Nobyembre 14 pero malamang ito nga iyon. Gayunpaman, may nabanggit si Ryan sa kanyang pahayag tungkol sa kahinaan ng S-400 na dapat ulitin mga sensor o mas eksakto, mga sensor at radar. Bukod pa sa oil terminal at mga S-400 na nawasak ng Ukraine noong Nobyembre 14, tinarget ng mga drone ng bansa ang dalawang radar system na ginagamit ng depensa ng himpapawid ng Russia para matukoy ang paparating na drone. Ayon sa Kiev Post, kinumpirma ng source mula Security Service of Ukraine ang mga pag-atake sa S-400. Dagdag pa ng source, tinamaan din ang dalawang mahalagang radar, ang 96N6 Early Warning Radar na tinatawag na Cheese Board at ang 92N6 Target Acquisition Radar na tinatawag na Gravestone. Ayon sa ulat ng Kiev Post, ginawa ang dalawang sistemang ito para matukoy ang paparating na drone at misil ng Ukraine. Kung wala ito, posibleng bulag na nagpapaputok ang S-400 ng Russia. Mukhang may kalituhan tungkol sa cheese board. Itinalaga ito ng Kiev Post bilang 96N6 system. Bagamat sinasabi ng ibang mga source na ito ay 96L6. Isa ang radar tutorial sa mga source na iyon. At kung pareho nga ang tinutukoy nilang radar, ibinunyag ng outlet na nagawa ng Ukraine na pabagsakin ang isang malakas na radar system. Ayon sa radar tutorial, ginagamit ang cheese board kasama ng S-300 at S-400. Kaya ito siguro ang naging target. Gumagamit ito ng phased array antenna na may 96 hilera ng signal transmitter. Dinisenyo rin itong mag-frequency hop para mabawasan ang epekto ng jamming. Dapat masigurong kaya pa ring makita ng radar ang mga target kahit may electronic warfare system. Kayang itrack ng cheese board ang 100 target ng sabay. Kasama sa mga target na ito ang drone, helicopter, eroplano, at misil. Sabi pa ni Deagle, inaasahang kaya ng cheese board mag-track ng target mula 580 kilometro o 360 milya. May upgraded na bersyon na kayang mag-track ng doble ang dami ng target ng sabay at may abot na hanggang 700 kilometro o 434 na milya. Mahalaga sana ang radar system na ito para sa S-400 fleet ng Russia. Ang pagtanggal nito ay malamang na unang hakbang ng Ukraine para buksan ang ruta sa pag-atake sa mga air defense system ng Russia. Ayon sa Army Recognition noong Hulyo, Mahalagang bahagi ng S-400 Triumph ang 92 N6 o Gravestone Radar. Ang NATO designation Surface to Air 21 Growler Air Defense Missile System ay nagbibigay ng mahahalagang tungkulin sa pagtukoy ng target, pagsubaybay, at paggabay sa mga interceptor laban sa malawak na hanay ng mga banta mula sa himpapawid. Nakakakita na tayo ng pattern dito, na nagpapakitang tama si Ryan sa pagtalakay niya sa mga kahinaan ng S-400 setup ng Russia ayon sa Ukraine. Katulad ng cheeseboard, kayang tukuyin ng Gravestone ang 100 target ng sabay. Inaasahang magbibigay ito ng 360 degree coverage para di mabigla ang air defense system ng Russia. May iba't ibang bersyon ng radar system na may saklaw mula 250 hanggang 480 kilometro o 155 hanggang 278 milya. Nakamount sa wheeled chassis, pwedeng sumunod ang radar system saan man pumunta ang S-400 na lalo pang nagpapalakas sa pahayag ng Army recognition na ito ang susi sa kakayahan ng S-400 na magampanan ang tungkulin nito. Ayon sa Following the Breadcrumbs, noong Nobyembre 14 matalinong pinatumba ng Ukraine ang dalawang radar na mahalaga sa S-400 ng Russia para makita ang mga target. Patay na ang mga sistemang iyon, kaya bulag na lang magpapaputok ang S-400 kung makakaputok pa. Nang malinis na ang daan, nagpalipad ang Ukraine ng mas maraming drone na direktang tumama sa apat na S-400 launcher at maaaring nakasira pa ng ilan pang iba. Nagawa ng Ukraine ang komplikadong operasyon na ito, kasabay ng malakas na pag-atake sa Sheskaris Oil Terminal na napilitang ipasara ng operator. Iyan na siguro ang pinakamabunga nilang nagawa sa isang gabi na maaring inaasahan ng Ukraine. Naging bangungot para kay Putin ang Nobyembre 14 dahil napatunayang hindi kayang ipagtanggol ng kanyang kuta sa Black Sea laban sa mga drone ng Ukraine. Ang tanging nasabi lang ng Russia bilang tugon ay nagawa nilang pabagsakin ang 66 na drone ng Ukraine sa rehiyon ng Krasnodar, kung saan matatagpuan ang nasusunog na oil depot, kasama pa ang 59 sa ibabaw ng Black Sea. Kahit pa totoo ang sinasabi ng Russia, malinaw na hindi iyon sapat dahil tinamaan ng Ukraine ng direkta ang mga target na gusto nilang sirain. 3 araw na ang lumipas mula nang isinagawa ng Ukraine ang pag-ataking ito sa gabi at gawin ang video na ito. Ibig sabihin, alam na natin ngayon na kahit papaano ay nagawa ng Russia na maibalik sa operasyon ang nasusunog nitong oil terminal. Ayon sa Reuters, muling nagsulod ng langis ang Transneft sa Sheskaris Oil Terminal matapos ang 2 araw na paghinto para ayusin ang pinsalang gawa ng Ukraine. May ilang dagdag na detalye rin ang outlet tungkol sa tinamaan ng Ukraine at binanggit na nasira ng mga drone ng bansa ang dalawang oil berths. Hindi malinaw kung gumagana na ulit ang mga berth o kung tuloy pa rin ang operasyon ng Transneft kahit wala ang mga ito. Ipinapakita ng pagloload ng dalawang tanker lang sa port na Nagpoproseso ng halos 2% ng global oil supply na hindi pa ganap gumagana ang terminal. Maaaring isipin ng ilan na ang 2 araw na shutdown ay hindi ganoon kalaking tagumpay para sa Ukraine. Nagkakamali sila. Kanina, binanggit namin ang ilang numero na babalikan namin sa video. Nabanggit na ang Sheskaris Oil Terminal ay nagpadala ng 761,000 barrels ng langis kada araw noong Oktubre. Dahil sa 2 araw na tigil operasyon, 1.522 milyong barrels ng langis ng Russia ang naantala at hindi na i-deliver sa mga kliyente. Ilang kumpanya, kabilang ang malalaking oil refiners ng China, ay lumilipat ng supply mula Russia. Kaya hindi gusto ng Russia ang ganitong kawalan ng kasiguraduhan para sa kanilang mga customer. Maaaring mas malala pa ito kaysa sa 1.522 milyong barrels. Ayon sa Kiev Independent, nakakaya ng Novorossiysk maglipat ng mahigit 2 milyong barrels ng langis araw-araw dahil ito rin ang humahawak ng padala mula Kazakhstan. Kung tama ang bilang, ibig sabihin na pigilan ng Ukraine ang hanggang 4 na milyong barrels ng langis. Kahit pansamantala, malaking kawalan ito para sa Russia sa mga susunod na kliyente. Dagdag pa ang gastos dahil ang isang S-400 ay nasa dolyar 500 milyon ayon sa CNBC. Ang pagkasira ng apat na sistemang iyon ay nagdulot ng 2 bilyong butas sa pondo ng digmaan ng Russia, hindi pa kasama ang halaga ng mga winasak na radar system ng Ukraine. Malaking pagkatalo ang inabot ng Russia noong Nobyembre, 14 na butas ang kuta nito sa Black Sea. At isa sa pinakamahalaga nitong oil terminal ay napasara. Nawalan ito ng 2 bilyon o higit pa. Lahat ng ito ay dahil sa isang mahusay na pinlanong airstrike ng Ukraine na dapat sana ay kayang pigilan ng Novorossiysk. Hindi nito nagawa at ngayon, si Putin ay may malaking gulo sa kanyang mga kamay. Sa katunayan, ilan pa nga rito, nagpakawala ang Ukraine ng Flamingo missiles sa Russia bilang paghihiganti ilang araw bago tumbukin ang Novorossiysk. May video kami tungkol sa ginawa ng Ukraine, panoorin kung gusto ninyong malaman ang detalye. At kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa iba pang mga pinakabagong at pinakamagagandang drone strikes ng Ukraine laban sa Russia. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.